Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng matatag na samahan ng magkasintahang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo sa kabila ng mga away at tampuhan na nararanasan. Katunayan, labing isang taon na sila bilang magkarelasyon at twelve years naman bilang magka-love team. Ngunit sa kabila ng katatagan nilang ito ay nauwi din sa hiwalayan ang kanilang relasyon. Narito ang mga detalye. The Philippine Showbiz List presents Detalye sa kumpirmado ng hiwalayan ng KathNiel. The Rumored Breakup. Ilang linggo nang mainit na pinagpipiestahan ng netizens sa social media at maging sa apat na sulok ng showbiz ang hindi mamatay-matay na usapin patungkol sa hiwalayan nina Daniel at Kathryn. Nagsimula ang lahat ng espekulasyong ito matapos na mapag-usapan sa YouTube vlog ni Ogie Diaz noong November eight ang tungkol sa relasyon ng KathNiel. Nadawit pa rito ang pangalan ni Andrea Brillantes na ayon kay Ogie ay nalilink kay Daniel at pasekreto pa umanong nagkikita ang dalawa. Bagamat sinabi ni Ogie na wala pang kumpirmasyon ng kanyang ibinalita, ay maraming KathNiel fans ang pumalag at nagtaas ng kilay sa kanya. Tinawag pang fake news peddler si Ogie dahil sa sinabi nito sa kanyang vlog na wala naman daw katotohanan. Daniel and Kathryn spotted together amid breakup rumors. Sa pagkalat ng balitang nagwakas na ang relasyon ni Daniel at Kathryn, katulad ng inaasahan, marami sa mga tagahanga ng KathNiel ang hindi agad naniwala rito, lalo na at hindi ito ang unang beses na naintriga ang relasyon ng magkasintahan. Katunayan, marami sa kanilang fans ang nagbunyi na makitang nakasuporta pa din ang mga ito sa isa't isa. Noong November ten, pasimpleng pinabulaanan ni Daniel ang kumakalat na espekulasyon sa kanila ni Kathryn nang ibahagi niya sa kanyang Instagram story ang video ng nobya sa preview kung saan ang aktres ang online cover. Sa video na in-upload ng preview sa Instagram, makikita si Kathryn na inaayusan. Makikita rin na nilike ito ni Daniel bago niya ilagay sa kanyang Instagram story na nilagyan niya ng animated photo ng pusa na katunog ng palayaw ni Kathryn na Kath. Tila hindi na kailangan pang magsalita ni na Kathryn at Daniel dahil ilang araw lang ang nakalipas noong November fourteen, binasag ng dalawa ang hinala sa kanilang relasyon nang maispatan silang magkasama sa event ng isang luxury watch brand. Mismong si Kathryn pa nag-repost sa kanyang Instagram stories ng ilang litrato nila ni Daniel kasama ang ilang kaibigan. Marami din ang kinilig sa video nila na kuha sa after party kung saan makikita sila Daniel at Kathryn na magkasamang sumasayaw sa dance floor. Labis ngang ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga ang tagpong ito at sigaw nila, KathNiel the Unbreakable. Andrea and Kathryn unfollowed each other on Instagram. Bagamat marami ang nakampante ng masilayan muli ang pagsasama nina Daniel at Kathryn, hindi pa rin ito nakatulong upang humupa ang isyu sa kanilang relasyon. Isa ngang sentro ng usapin at damay rito ay si Andrea Brillantes. Mas lalo pang nagliyab ang init ng usaping ito matapos na mapansin ang pag-unfollow ni Kathryn kay Andrea sa Instagram noong November seventeen.
Dalawang araw ang nakalipas noong November nineteen, napansin naman ng mapanuring netizens na wala na rin sa following list sa Instagram account ni Andrea ang I G account ni Kathryn. Kung susumahin, parehas ang hindi pina-follow ni na Kathryn at Andrea ang isa't isa. Pagdating naman kay Daniel, makikita na nanatiling nasa following list niya ang dalawa. Dahil sa pangyayaring ito, marami ang naghinala na baka totoo ang naunang ibinalita ni Ogie na may isyong namamagitan sa tatlo. Karla Estrada on KathNiel's breakup rumors. Sa hindi mamatay-matay na breakup rumors ng KathNiel, isa nga sa hinahanapan ng kasagutan sa pananahimik ng dalawa ay si Karla Estrada. Sa tuwing naiintriga kasi ang relasyon ni Daniel at Kathryn, nariyan ito upang bigyang linaw ang lahat. Katunayan noong nakaraang taon ay napabalitang may problema din sa relasyon ng celebrity couple at dito mariing itinanggi ni Karla na hiwalay na ang kanyang anak at si Kathryn. Pero ang pinapakitang aksyon ni Karla noon ay tila taliwas ngayon dahil mula nang umugong ang hiwalayan ng KathNiel ay pinili niyang manahimik. Hanggang sa lumabas sa YouTube channel na Showbiz Now Na ni Cristy Fermin noong November twenty-four na mismong si Karla nagkwento na tinuldukan na nila Daniel at Kathryn ang kanilang relasyon. Napag-usapan din nila sa programa ang tungkol sa pagkakadawit ni Andrea sa issue na umano ang dahilan ng breakup ng KathNiel. Binanggit pa ni Cristy ang mga naging pagbabago sa pananamit ni Kathryn na nagpapakita na ito ng balat sa kabila ng pagiging overprotective ni Daniel. Nakapagtataka nga raw ito dahil hindi naman ganun manamit si Kathryn noon, kahit pa magsuot ng two-piece ay ingat si Daniel rito. Kung susuriin nga raw mabuti ang pangyayaring ito, matagal na ngang hiwalay ang dalawa. Obserbasyon pa ni Cristy, parang kanya-kanya na raw ng lakad sina Daniel at Kathryn. Sa kanyang huling mensahe tungkol sa issue, nanindigan siyang hiwalay na talaga sina Kathryn at Daniel at muling giniit na ito ay nanggaling sa bibig mismo ni Karla. Hindi naman pinalampas ni Karla ang mga pinagsasabi ni Cristy at agad niyang pinasinungalingan ang mga binalita nito patungkol sa pagkukumpirma niya sa hiwalayan ng KathNiel. Sa kanyang Facebook ay nirepost niya ang isang online post ng mga sinabi ni Cristy na iniwanan niya ng komento na ito po ay walang katotohanan. Dagdag pa ni Karla na kailanman ay hindi niya panghihimasukan o pangungunahan ang personal na buhay ng kanyang mga anak. Samantala sa pagdiriwang ni Karla ng kanyang forty-ninth birthday kamakailan na ginanap sa kanilang bahay sa Quezon City, hinanap ang presensya ni Kathryn dahil wala ito sa mga nirepost niya na pictures sa kanyang Instagram. Hindi malinaw kung dumating si Kathryn at di lang nakuna ng litrato o kung hindi talaga ito nakarating sa selebrasyon na siyang nagpalala sa espekulasyon ng breakup ni Daniel at Kathryn. Sa kabilang banda, nakatawag ng pansin ang Instagram post ni Karla na puno ng Bible verses at inspirational quotes tungkol sa pag-handle ng mga pagkakamali. Kalakip yun ng ilang solo pictures niya na may kasama ring family picture at birthday messages sa kanya. Sabi ni Karla sa isang caption niya, "Be strong and courageous, for the Lord your God will be with you."
May isa pa siyang quote na nagsasabing, "He who is without sin among you, let him be the first to throw a stone." John eight seven. Sabi sa isa pang quote, "Your past mistakes are meant to guide you, not define." Na dinagdagan niya ng caption na, "Yes, we are strong mamas." Kathryn and Daniel confirm breakup. Matapos ang ilang linggong espekulasyon sa tunay na estado ng kanilang relasyon, dumating na ang kinatatakutan ng marami, ang kumpirmasyon na hiwalay na nga sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na mistulang nagpatigil sa mundo ng mga Pilipino, lalo na sa mga tagahanga ng KathNiel. Bago tumuntong ang unang araw ng Disyembre, tuluyan ang tinuldukan nina Kathryn at Daniel ang usaping ito. Nitong Huwebes ng gabi, November thirty, Bonifacio Day, magkasunod na naglabas ng official statement ang dalawa sa pamamagitan ng kanilang social media account upang kumpirmahin ang matagal ng alam ng marami at pilit itinatanggi ng kanilang mga masugid na tagahanga. Nauna sa naglabas ng kanyang panig si Kathryn kung saan ay binahagi niya ang throwback photo nila ni Daniel na nilakip niya ng caption na, "Chapter closed. I hope this finally helps all of us move forward. I won't be entertaining questions regarding this anymore. Thank you for understanding." Kalakip nito ang madamdaming paliwanag ni Kathryn at ang kanyang mensahe para sa mga taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya, kay Daniel at sa naging relasyon nila. Anya, simula ang araw nang tumuntong siya sa tamang edad, ay siya na ang nagdidesisyon para sa sarili, magmula sa pananamit, sa klase ng proyektong kanyang gustong gawin, mga taong nais niyang maging parte ng kanyang buhay, pati na rin ang taong kanyang mamahalin. Inamin din ni Kathryn na aware siya sa mga kumakalat na usap-usapan tungkol sa kung ano ang nangyayari sa relasyon nila ni Daniel, kaya pinipili niyang magsalita na upang sa kanya mismo manggaling ang kumpirmasyong wala na talaga sila. Wala siyang ibinigay na dahilan pero inamin niya na ilang buwan na silang may problema ni Daniel. Sinubukan daw nilang ayusin ito pero hindi raw nila kayang magpanggap pa na maibabalik pa ang nalamatang relasyon at labis siyang nagpapasalamat sa mga taong inunawa ang kanilang pinagdaraanan. Nilinaw din ni Kathryn na totoo ang mahigit isang dekadang relasyon nila ni Daniel bilang isang love team at bilang isang tunay na magkasintahan. Anya, halos kalahati ng buhay niya ay kasama niya si Daniel at sa kabila ng nangyari ay wala siyang pinagsisisihan. Alam din ni Kathryn na bukod sa kanya, labis rin na nasasaktan ang mga taga-suporta nila, ngunit hiling niya na sana ay huwag magkaroon ng kampihan at awayan dahil maayos silang naghiwalay. Sa kabila ng lahat, idiniin ni Kathryn na nananatili ang respeto nila ni Daniel sa isa't isa. Anya, "Dage, you gave me eleven beautiful years and the kind of love that I will forever cherish. I will always be grateful for you." Ilang minuto matapos kumpirmahin ni Kathryn ang hiwalayan nila ni Daniel, si Daniel naman ang naglabas ng kanyang pahayag. Sa kanyang Instagram, ibinida niya ang sweet throwback picture nila ni Kathryn kalakip ang caption na, "Ikaw at ako." Hindi nagbigay ng dahilan si Daniel kung bakit sila nag-break ni Kathryn. Ang tanging sinabi niya ay hindi mawawala ang pagmamahal niya sa dating nobya sa kabila ng kanilang hiwalayan.
Ang makatang pahayag ni Daniel, pag-ibig sa mundo, buhay at sa limitadong oras na tayo ay nandito, isang malaking biyaya ang pagmamahal. Ang mahalin ka at mahalin mo. Ang mga alaala natin ay laging kong baon sa aking puso at magiging liwanag sa mga madidilim kong araw. Lubos din niyang pinasasalamatan si Kathryn dahil hindi siya iniwan nito kahit ano paman ang pinagdadaanan niya sa buhay. Anya, thank you for dancing with me during my highs and thank you for singing with me during my lows. Our lives may drift away, but our love will still ride the tide. Nag-iwan din si Daniel ng mensahe ng pasasalamat sa solid fans ng KathNiel sa magandang pinagsamahan nila at sinabing umaasa siya na maghihilom din ang sugat na dala ng pangyayari sa pagitan nila ni Kathryn. Sa huli, dinagdag ni Daniel ang mensaheng, Bal, ang pagmamahal ko sa iyo ay walang hanggan at walang katapusan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!